Magandang umaga po sa inyong lahat. Narito po ang bagong update na kung saan po ay nag-back-to-back panalo ang bansang Pilipinas, na kung saan po ay nasungkit ng bansang Pilipinas na si Miss Kaine Cortez ang Miss Heritage International twenty twenty-four First Princess na ginanap sa bansang Bangkok, Thailand. At humakot pa ng awards dahil nasungkit ang Best in Evening Gown, Miss Heritage International Catwalk, and Miss Confident, na talaga namang ibang-iba ang mga galing ng bansang Pilipinas o mga pambato ng Pilipinas dahil humahakot ng panalo kahit saan sulok ng mundo. At nasungkit din po ni Miss Megan Campbell ang first runner-up sa World Top Model Competition in Livigno, Italy, na talagang kailangan po natin suportahan kung sino man ang pinapadala ng bansang Pilipinas, mapa-national man o international, dahil alam po natin na nanlalamon ang ating mga pambato kung sino man ang pinapadala natin sa mga larangan ng pageant. Kaya patuloy din po tayong nakatutok sa channel na ito para sa iba pang updates. Maraming salamat po. Ano kaya ang masasabi mo rito? I-comment mo dyan sa comment box at huwag kalimutan mag-subscribe para always updated. Ako po ang inyong lingkod, Akhiko Umali. Maraming salamat po. Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe and click the bell para always updated sa bagong kaganapan.